<laughs> Hi! Good morning! So ngayon, ang ganap po natin for today's video natin ay may kasal, may kasal, di ba? May kasal dito sa ating uh, function hall dito sa Hinaguan Nature Farm. Nature, Nature Farm. At syempre mga moms, um, yung A-house natin ay punong-puno na yung A-house natin. Lahat po ng A-house ay naka, nakabook na po lahat. So, uh, may fully book na po yung ating A-house lahat.
Fully booked.
Kasi mamaya kasi, um, kailan ba, anong oras ba magsimula ang ano, hapon?
three p m siguro. I'm not sure.
three P M kasi yung kasal ng ating bisita. So, itong A-house, lahat ng A-house ay fully booked na po kasi nga, um, kinuha na nila lahat. So, dito tayo, sobrang linis naman yung ating area, di ba? Makita naman natin na sobrang linis at um, medyo magulo lang konti dahil sa mga sa daming bulaklak na or halaman na uh, sa paligid sa Hinaguan. At ito yung ano nila o yung upuan nila, yung mesa, nakaano na po lahat. At malinis na po talaga yung area, yung area natin ay sobrang linis na talaga. At ito namang ano natin, kahit, kahit saan po na paligid ay sobrang linis talaga. So ito namang um, C R natin ay napinturahan na rin sa wakas.
Irma.
Um, nilagyan ng together we can get through anything. So, diba?
Ayot.
So ito yung ano, oh, ito yung ha?
Mural painting. Mural painting.
Mural painting. Yung mural painting natin. So ito naman yung ano natin, sobrang linis rin ang ating mga, dito sa C R naman tayo. I-check muna natin sa C R, check, malinis na. Pakita mo yung C R, check, malinis.
<laughs> Hindi ko iro.
Oo, check, malinis na rin siya. O, di ba may mga may mga bulaklak dito si Madam Palamuti. At uh, dito naman sa loob ay napinturahan na po lahat dito. Di ba ang ganda ng kulay combination kasi lahat ng ano is kulay blue na may white na ano, tuldok-tuldok na white.
Blue.
At dito naman tayo sa ating pool. Oo, <laughs> dito naman tayo sa ating pool ay uh, ready na po sa ano, ready na po maligo or baka bukas pa yung gagamitin, diba? Or yung mga bisita maligo din ang mga bisita.
Anniversary. Anniversary. Hindi ko alam.
So hindi namin alam kung yung mga bisita natin ay maliligo din ba dito sa ating pool area. Sobrang uh, ano na talaga. So dito naman sa ating um, ano, tawag dito. So dito lang muna tayo mga magsusukat. Ayun na guys.
Black. Video sa kapon.
So ito yung ano, ito yung kasal di ba yan?
Aw. Da ila nga kwan ko.
Hindi po magka...
So tayo kulang ang ating lamesa. Dapat ang lamesa natin ay magpadagdag pa tayo ng quinse man to.
Mupasla to sila dito sa main ba?
Dagdag pa tayo ng one.
Ngayon na yung ating an ano mga mamshi, mga preparasyon natin ngayon sa kasal, sa function hall. Ayan. Mm. Ayan guys.
Ang tayo mo, Beshi! Iabot tayo mo, Beshi.
<laughs>
Mata na, pagkakaliga. Ito dito. Oh, mata, mata, trabaho. Ito dito sila dua.
Kinsa uy? Ah, si ano?
Ah, sisi ka Maria. Nana dito.
Na.
Hindi, kata ko na sila.
Dapat wala ikat unta yung ta mga yaw-yaw ba?
Ayo, pinag-uusapan tayo.
Na
Apat meron ng baba, pinag-uusapan tayo, di ba?
Ito na yung ating pool ngayon mga moms. Punong-puno na talaga ng tubig. Oh. Diba?
Ang short, tapos ko?
Mm. Punong-puno na siya guys. At ito yung ano natin. Mamaya pa po yung preparasyon ng kasal. Mm. Ah! So ano naman to yung mga bangko, mga mga upuan ay ating inilabas. Kasi nilagay natin doon sa may mga upuan. Ano ibutang? Tapos yung iba, kasi may kasal kasi ngayon eh. Beshi, oh.
Ay, may bago na pahinante, palakpakan! Ayan, butan kayo sa iyo. Basta, sige. Di ba? Ani-ani kag sayo wa ka.
Di ba, di ba kung barangay pag ayuda sa mga fisher, fisher.
Ayaw, kay barangay, di pa barangay ka ni kuan. Ano wala ka sa birthday ni Argel? For party man, ano wala ka sa birthday?
Dili, birthday mo pa sa Pilipinas, ano?
Silingan? Silingan?
Galo lagi kami. Gapon. Over pa ang over pa magani ko na.
Nanay ka kita sa inyo. O, di ba? Pero pag dini dili kag inom, ha? O, <laughs> kainom ka diri, dili ka inom diri.
Kaya na bitaw ko.
O, di ba? Kumura ang buhok, kumura taong grasa.
Dahil, sa barangay dai.
Nagkuha sa kayuda ba yun?
Ayuda ah, sa mga fisherman.
O, di ba?
Ano lagi ka maluan anday?
Ha?
Pangutana na ako.
Nungutan lagi kakanganaan.
Wala lagi.
Atong barangay di?
Yung imbis na mag-okay ni Ansing, dara sa balik-balik nimo ang kwan. Wag ko'y nadumduman na akong sala kang Ansing.
Wala man good. Wala naman to kang anting.
Diba pa yun ako na nilabas dito.
Dili, wala ka ansing pero sa followers magud nasa ya feedback tanan mga bata.
Kung dautan pa kong batasan, bagong ka ba?
Wala oy.
Wala.
Wala na to kang anting.
Ang Sprite ko.
Ha?
Ako na pantay, grabe ka kung kasi pasensya. Masinaktanin tayo.
Kay kung ako Jella kay
Okay na siya.
Check.
Ito na sit.
Okay na. <laughs> Okay na.
Pilo ba pilo sa
Pilo sa
Ano gid sa?
ano bi?
Pwede naman na dili. Kay mapan mo.
Makan gani kay babasa ang sila ba?
Check.
Pero ka magbinti kay di ka mabud.
Biraha pa yung sa ubos.
Kaya na magikat ang kuan para sa catering nga wa ka.
Ang galing na.
Ikaw lang sita lagi ah.
Lalom.
Hala. Ano wala
Check.
Na, kita na kita sita nag-comment sa karon. Nga kita putol.
Basta, nangutana ko, di ba mo tubag eh?
Imo na kuan ko kompleto na lamesa. Kung hindi ka ani magpahimo na pud lamesa nga daghan. Dapat nato kay ngano daghan man
Madugang na nimo para mag Sabi ko. Sige na.
Gabi ang black.
Plug. Ina, balik na.
Pwede.
Balik na.
Ah, so pwede na sa maputol ang black no, white no.
Ang black yung di
Basa pa man na.
Ginaw ko na.
maalanganin.
Ay, pwede man na siya itahi kay ngano sa tumatambunan man perminti yung design. Di ba?
Pwede na lang karang.
Ang wire, ang wire.
Pero kay lingin magta lingin magdaan sa tapan ko sila. Si Pia nagdala sa
Nagdala ba?
Ha?
Dito naman tayo sa kantin. Oo, so bukas kasi bukas kasi ang anniversary sa Hinaguan, second anniversary. Sobrang linis na rin po yung ating kantin kasi dito po magluluto bukas yung ating mga cast. 'Di ba? Um, by the way, kami po naglinis dito lahat dito sa kantin. Pinagtulungan po namin ni um, ano ni tawag doon ni Simply Amore at sa kanyang asawa. Mm, 'di ba? So malinis dito na po, dito mo magluluto bukas lahat ng pagkain. Kasi bukas po ang second anniversary. Ayan na po yung mga kahoy, naka-ready na po yung mga kahoy. Ayan yung kahoy natin, ready ready na po siya. So dito naman sa ano, um, yung sa ano naman natin gulayan ay meron pa po tayong gulay. May um, talbos ng kamuti dyan at yung mga kawali natin, kaldero, ready ready na rin talaga. Ayan oh, ready ready na talaga, pero ito pinababad muna kasi nga um, para matanggal to mamaya, ito hugasan to mamaya. At yung red rose natin ay hindi pa talaga siya ready kasi um, hindi pa nag ano nag bumili. Diba? So dito naman tayo sa paligid, malinis na siya. At may mga paninda pa, may mga paninda pala dito guys, oh.
Mm. Ayan. So, malinis na siya. Mm. Diba? Dito tayo, guys. Ready, ready na talaga. Nakasampay na po lahat. Mm. Yung mga, ano natin, mga halaman. Mm.